Hello mga kabibig! Welcome back sa ating bagong YouTube channel. Ito ang pinakamaingay nga YouTuber sa balat ng YouTube. Ako si Kabibig, maglebak-lebak na town with evidence ako po. Hinahanap kung saan na si Speaker Martin Romualdez. Kung kahapon, hinahanap si Pangulong Bongbong Marcos, nasaan ang Pangulo, hashtag nasaan ang Pangulo, kasi hindi na nararamdaman ang Pangulo. Ngayon pa lang nagparamdam ang Pangulo, kahit may mga chika-chika na may emergency airlifting ang Pangulo, nagpakita na ang Pangulo, pero ngayon, hinahanap ng tao si Martin Romualdez, which is top official ng gobyerno na may bagyo. Nasaan ba ang speaker? Bakit hindi active sa paayuda? Eh, alam niyo naman, tinaguri ang Ayuda King itong si Speaker Martin Romualdez. Dapat sana ngayon siya magpapakita gilas sa kanyang pagbibigay ayuda sa mga nabahaan. Pero nasaan ba ang speaker natin? Naku po, kagulantang kagulantang. Noong Bagyong Carina, hinahanap si VP Sara. May picture sa NAIA na umalis si VP Sara. Pero ang unang rumispinde sa panahong Carina ay ang Office of the Vice President. Ngayon, Bagyong Enteng, hinahanap si Martin Romualdez. Alam niyo ba kung nasaan si Martin Romualdez? Nasa Espanya. Nasa Spain. Nagugulat kayo na nasa Spain si Martin Romualdez during Enteng when he was also out of the country days before Yolanda hit and didn't even stay in Leyte in the wake of Yolanda. Only flitting in and out. And Yolanda was way, way, way massive and hit his baluarte of Leyte. So what's surprising daw na wala si Martin Romualdez ngayong Bagyong Enteng? Kasi speaker na siya. Dapat siya yung nag-lead sa mga kongresista na, oy, pumunta kayo sa mga constituents niyo, magbigay kayo ng ayuda, tingnan niyo kung anong matutulong niyo, may budget tayo. Pero wala. May resibo ba daw? May CCTV footage ba daw? Eto mga kabibig, isang malaking CCTV picture video. Ito oh, panoorin natin. Oh, ayan kabibig ha. Wow, social ha. Ay, yayaman nila. Wow. Oh, ay sino yan? Ay, sino yan? Uy, si S. Martin. Si Speaker pala yun, oh, nagpunta ng ano, Espanya. Oh, anak yan ni Speaker, I think so. Oh, tingnan natin ha. Kung nasaan ba Speaker. Wow, ang yaman nila. Si Speaker, there you, oh. Si Speaker pala yun. Oh, dito pala na kita na si Speaker. Yan oh. Si Speaker, may parang may kinagat.
Speaker pala yun, mga kabibig. O, ang tawa. Ang laking tawa ni Speaker. O, si Speaker pala yan. O, nasa ibang bansa. Pag si VP Sara pa yan, oh, ang daming basher. Pero pag speaker, tumahimik lahat ng troll. Wala talagang sinabi. Oh, silent war ang <laughs> nangyari. Bakit? Nabusalan ba ang bibig ng mga pera? Pag si Speaker, okay lang. Pag VP Sara, hala, i-bash natin. Kasi Vice Presidente. Napaka-unfair naman ninyo. Itong si Speaker, pag alis niya sa Pilipinas, papuntang Espanya, oh, meron ba siyang ano, meron ba siyang instruction na tulungan natin ang nabahaan? Eh, meron ba? Wala. Pero nung si VP Sara, nako, on the ground, unang tumulong ang Office of the Vice President. Di ba nakakatawa? At napansin ito ni Banat By. Ito ang komento ni Banat By, mga tanso vlogger. Di ba puna kayo ng puna at si VP wala nung nakaraang bagyo? Kahit di niya trabaho yon. Eto amo niyo si Tamba nasa Spain habang binabaha. Trabaho niyang siguraduhin mga proyekto ng members of House of Representative ay totoong napagawa. Cash Jarrett at Mike Tae, ano na, natakpan na ba talaga kayo ng kwarta? Ay, pinariringgan ni Banat By si Cash Jarrett at Mike Tae. Sino kaya ito mga Cash Jarrett at Mike Tae? Tama naman si Banat By, no? Dapat siguraduhin ni Speaker Martin Romualdez na yung mga project, flood project ng mga congressman ay totoong napagawa. Pero tingnan nyo, oh. Tingnan nyo kabibig, oh. Ang laki ng bungisngis ni Martin Romualdez pero ang Pilipinas lubog na lubog sa baha. Nako po. So ano na ngayon? Sino ang mali? Sino ang garapalan? Sino ang magnanakaw? Sino ang bastos? Sino ang dapat i-bash? Oh, may nakita ba kayong binash si Martin Romualdez ngayon? May nakita ba kayong naghanap kay Martin Romualdez? Wala kabibig, di ba? Iilang mga komento ng ating mga netizen. Itong si Tamba feeling VP. Ang totoong binoto ng bayan, winasak nyo, winasak ng media ngayon at sinamahan niya nung halalan. Sarap buhay ni Tamba, ngunit yung mga constituents na kay mga kongresista lubog sa baha. Hindi magtagal ang plano ni Tamba na pumunta dyan. Nagkataon lang may bagyo, di ba? Pinagyayabang ni BBM na flood control. O, nasaan yung flood control? Ito pa, ang posisyon nila ay termo oras na wala yan sa pwesto. Siya naman hanapan ng budget. Karma-karma lang yan. Mindset, mindset, mindset lang. Sa panahon ngayon sa Pilipinas, dapat magtulungan ang mga mahihirap. Yun lang ang makasalba sa kanila. Dahil kung ang tulong ng gobyerno ang hihintayin, pare-pareho kayo mamamatay na dilat ang mga mata. Tama naman.
Totoo. Nasaan na ba ang flood control project? Pangalawang bagyo na ang nag-check and balance sa mga proyekto ng ating kongresista. Para yatang tahimik ang House of the Congress. Ah. Ay, sabi ng iba, House of the Crocs. <laughs> Hala, House of the Contempt, sabi ng iba. Napaka saya naman ni Martin Romualdez. Pero yung ibang taga Luzon, binahaan, hindi man lang siyang nagparamdam. Di ba noon, pag panahon ng baha, pag panahon na tinugis, binash si VP Sara kasi umalis sa ibang bansa, agad-agad nag-official statement si Tambaloslos. May official statement na hindi ko kayo pababayaan, ibibigay ni Pangulong Bongbong Marcos lahat ng kailangan niyo. At si Pangulong Bongbong Marcos sumakay pa ng sasakyan, namigay ng ayuda kasama si Tambaloslos. Ngayon, umalis si Tambaloslos, nandito si VP Sara, nandito si BBM, meron bang pasakay-sakay ng sasakyan si BBM? Meron bang pamimigay ng ayuda si BBM? Wala. Nakita nyo ang drama nila? Pag wala si VP Sara, binash sila ng todo, kailangan silang magpapaepal, magpapa-feeling na sila yung magaling, sila yung mahal ng tao. O di, sumakay sila ng ano, nagpaayuda. Ngayon, umalis si Tambaloslos, ni isang tao naghanap, wala. Ni isang basher naghanap, wala. 'Di ba? O si BBM ba? Sumakay lang ng eroplano. Tiningnan lang niya kung saan yung baha. Pero yung Karina na wala si VP, nagpa-epal siya, namigay ng ayuda. Di ba anong klaseng drama meron kayo, oy? Napaka-epal politiko talaga, no? Kita nyo ang mga strategy nila, di ba? Kung lubog na lubog si VP Sara sa bashing, doon sila, anong tawag dito? Doon sila mapapakita na sila yung magaling, sila yung mabait. Pero ngayon, na sila yung binash, ngayon na wala si Tamba, tahimik lang si BBM. Hindi nagpapaepal. Mga kabibig, so ano sa palagay ng kabibig? Sobrang paepal tong dalawang to, no? Kailan na ba nilang palitan? <laughs> Don't forget to like, subscribe, and share this video. Anong comment nyo dito, oy? Ang laki ng bungis ni Tambaloslos. <laughs> Bye everyone. See you next time.